Nakahandusay asin mayo ng buhay ang lalaking ini matapos na makiribay ng putok subuot sa kapulisan pasado alas 5 nin hapon kasudma sa sitio Balading, Barangay Santo Domingo, Irusin, Sorsogon. Sigon sa Chief of Police kan Irusin Municipal Police Station, sospek sa pang up sa barangay mapasok kan parehong banwaan ang nasambit na persona. Biniktima kay ng negosyanteng si Christian Buno Obra, 29 anyos, kan barangay Talisayan, Prieto Diaz, kan parehong probinsya. Base sa salaysay daakan biktima sa kapulisan, lunad inikan sa ang motorsiklo. Dangan basang nasa ng hinarangan kan sospek, asin tinabag ang bitbit kayo ng pesos na cash. Conduct tayo ng hot pursuit operation. Ano po, sir? And uh, base na rin doon sa biktima So nasundan nat nasundan ng biktima yung uh, suspek kung saan uh, um, na ano, uh, pumunta after ng hold up siya ano po. Depensa kan Hepe, enot eh, na nagpuputok ang suspect. Pagpunta tayo sa area together with the RCU 5 then itong uh, biktima kung saan na uh, uh, tumakbo yung uh, suspect sa part na ito ng uh, Santo Domingo. So doon nagkahabulan, uh, nagkabulagaan kasi akala siguro ng suspect may exit point yung uh, napasukan niya. Uh... na Narecover sa suspect ang ginamit kay badil magin ang pagsadiring kwarta kan biktima. Mientras tanto, nabistohan naman kan PNP ang suspect, alagad na ipapinangaranan huli ta may mga pag-iriba pa subuot ang suspetsado sa nasabing insidente na unyan ang pigiimbestigaran na kan PNP. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.